Andito na yung mayor mga bay. Si Boss Ares. Tara natin anong gandang ano dito. Dami ng tambak boss ah. Bako nga talagang kulang ano.
Wala, breaker na lang ang problema sa amin dito.
Ah?
Breaker.
Ah, breaker?
Palalagyan ko muna ng breaker yan.
Ah, plug mo ng breaker.
Sali mo na ako sa mga vlog mo.
Ito na nga oh, <laughs> kasali ka talaga. <laughs> Ang mayor sa top. <laughs>
Ang mayor kuan, vice lang, vice.
Vice lang. Nando sa Manila ang mayor ano.
<laughs> Sa Manila mayor.
<laughs> Paano, ibaba na natin yan?
Ah, dito yung operator.
Ah, nandiyan ang operator. Ah, sige, ay, operator na lang. <clears throat> So, yun. Paano yun, boss? Eh, anong diskarte dyan pag ano, unload natin sa simento? Itabi ko lang dito.
Oo, dyan lang siguro sa highway.
Ah, ganun lang, highway lang, no?
Oo, papaano ko lang.
Tapos pasa-pasa na lang dito. Ano nangyari dun sa maliit na bako na dala ko? Ganun din ba? Nasira din ba yun?
Yung pin, putol. Yung
Na-orderan nyo na.
Yung lobol.
Yung lobol, lobol din naman yan.
Try.
Lobol din yan.
Ito?
<laughs> Lobol yan. Tuwing umaga, heater ang ano niyan. Hindi, oh, hindi under yan kung diretsuhin mo.
Ah, may heater yan? Ito, magpapaturo ako sa'yo dito, ano?
Oh, may heater yan.
Dito kay, ano, Bet.
Hindi, alam ng mga operator siguro yan kung nakahawak na ng nakahawak ng bulbul na bulbul, lobol.
Oh, may heater. May heater, oh.
<laughs>
Bulbul na walang laman.
Kakabitan to tayo ako, Bet, kita breaker.
Kaya ginawan ko talaga ng paraan niya na makarga.
Oo.
Hayop na yan eh. Sabi ko, pag hindi ito makarga, yari ako nito ni attorney. <laughs> Sabi ko ni Rara. Sabi ni Rara, hindi yata makarga yan kuya eh. Sabi ko sa'yo, gagawa na lang ng paraan makarga yan.
Open. Kailangan, kuan, kailangan lanay, ka magparet breaker. Ito nga, JMA. Magamit tabi sa may ada.
Bakit la?
Bakit la? Sige, ko kanina ko kay Nunoy. Matanggal ta.
Ano?
Binuto nga. Steel pipe.
Tanggal ga.
Tanggalan ta. Dala doon kung ito kumakukin diesel. Sige, nila.
Anhos, diri talaga tatanggalin.
Hose, para taklo mo tatanggalan ta doon.
Para maalin.
Makani may kuan, makani may Nunoy.
Tinanggal.
Kay rayo metalin. Ato man dito may alegria.
Di na anay, sa pagano ah. Kapatalanay. Na kuan. Tayo ni Jim ah.
Sayaw lang na sayaw.
Nando pa diyan susi.
Jumar!
Ato, to boss, sa sulod. Tanggalan niyo muna ng kanina yun dyan. Para may baba na ni Kan, bye.
Ah.
Dong, dyan ka muna ha.
Kabay, damit kayo na hanap.
Dyan muna doon.
Kakaslanit ni ma.
Arel rin. Arel.
Pag hubas, ilagay mo yung patatas.
Paradihan tayo da.
Ay! Ay, pasakit na ako sa pirmain.
Ah, rin na lang siguro. Tabi na lang siguro ako dito mga bay. Tapos siya, ano lang. Ano ba? Oo nga, tatabi lang ako dito mamaya no. Tapos sikwatin mo na lang ng ano. Baklasan mo muna dyan. Saglit lang naman to ibaba kasi ano lang naman to. 23. Kahit tag dalawa-dalawa pang sikwatin nito eh. Kaya.
23 tanner.
Hindi, oh, Thunderbag. 23 Thunderbag. Yan to nga, ibutang dyan. Huy! Grabe naman ka.
Oh, siya. Bye.
Okay na, yung vlog natin dito, hindi mapiplay sa ano.
Sige, play mo na.
Hindi ko ma-edit tuloy, ang taas ng resolution nun.
Tutukin ako eh.
Hindi ko nga na-upload, hindi na-upload nga.
Saan?
Taas ng resolution.
Taas?
Oh, 520 pa lang ano nun.
520? Oo.
Hindi kaya. Dito sa GoPro mag-play, pero pag sa cellphone na, hindi mag-play sa cellphone.
Kasi mahirap, no?
Taas ang resolution. Kuputa sayang, ha?
Ano ka pagikan, bro? Ano ka pagikan? Mindanao?
Bukid nun. <laughs> Gikan po bukid nun.
Ah, katong ngayon mo live dito sa ano?
Oh. Wala ko kakuwag baklod, yawas kayo eh. Pero kung nagdabaw ako, may baklod sana. Bukid nun man, walang nakuwang baklod. Buti na lang, tumawag sa akin si Ma'am Ann. Nasa Surigao pa ako, kaya kung tumawag <laughs> na sa...
Paginaw na.
Oo, nawala na.
Sila ano, sila na di dyan. Sa Maginoo ko na natawagan.
Si Daddy yata yung hybrid kagabi ah.
Lubid? Ay, hybrid, hybrid.
Hybrid siya, di ba? Ano karga niya?
Wala.
Ano sabi ni Daddy ah? Tulong kagabi?
Sa Maginoo na sila nung natawagan ko.
Anong oras?
Kagabi hindi ko natawagan nung nakaraan pa.
Nung nakaraon?
Bago ako tumawag sa'yo.
Ay, bakit kita ko si Daddy kagabi sa ano? Dumaan sa akin kagabi si Daddy. Sa bago mag San Juanico.
Ano ka ito na?
Kita lang ko, kala yung pakarga og simento.
Kita ex-president.
Ha? <laughs>
Ano?
Kakabitan tayo ng bakit.
Are ko may check <laughs> pag sa imo. Ang ako ay isa na. Imo ang isa. Ah, dyan, okay na. Sige, bye. Paandar na.
Ano may ngawit ay? Tapos.
May heater na ha, heater. Heater anay.
Ay, hindi.
Okay.
Ang larga eh.
Ganyan talaga yan pag galing sa power truck yan. Huwag mong asahang maraming diesel yan. Dieselan lang yan ng ilang ano yan.
Baka pagbuwa lang.
Danay, danay. Ayan oh. Empty lang yan, tagilid. Ayan ay ah. Oh, andara, di ba? <laughs> Takilid eh. <laughs> Oh, maya, maya. Babalik ang ano yan. Tubili na yung diesel kay pag sa power truck. Tubila na nagtag 2 ka galon. <laughs> Diesel. Ah? Oh, inaog sana. Panaog sana niya.
J. Ito, kapitan ng bakit. Tapos pa mga welding, mga bracket. Dapat ang welding.
Okay, nahitabo sa imong unit. Imong unit ba ato naman ta mura man taghilantan.
Asa?
Ato eh.
CMG. Wala. Ano ka itong kamay lobol? Ito lang sa ubos.
Ah.
Ira dan gihap.
<laughs> Kulira. Damo ba ya mga sakit? Boss, may kuha na. Tumama sa ano, likod. Oo. Kahapon yan pagkarga. Kasi nilagay ko dito yan pag ano, puta tatama man pag gaganon-ganon sa kuan. Ah, wala na. Sabi ko, yung pinipi ko nga yung ano eh, simento. Sabi ko, abante na to.
Sige lang kay no, Busenre, Tacloban.
Ah?
Sige lang kay Busenre.
Okay, Boss Henry ni. Tacloban. Dan, manda na dan. Ipatulak na dan. Bako dan. Ay, mo unit. Mo unit ni mo.
Ha?
Amo ni mo unit.
Dili. Dili pa.
Kanino mo unit na?
Ya, kanya. Ya. Ya ha.
Ayaw. Ako ang unit saktor ay. Ang ikaw hinon niya lo.
Dagan akong unit.
<laughs> May damtak pa ano. <laughs>
Tapos galing mi Tacloban, kuha ng relief.
Ito yung binili namin na ano ah. Ito yung binili namin na trailer sa Subic.
Ah? Ano boss?
Ito yung binili namin sa Subic na trailer.
Oo, oo, oo.
Nire-repair lang.
Ni-repair lang.
In-extension lang.
NXT, oo.
Asa?
Kana trailer.
Trailer.
Dapat pala ano ito ng tractor head. Kila pwede sa kano. Sa West may lubid dito. Wala lang tractor head.
Dapat kukuha na si attorney ng out. May mga shakman doon bakante.
Tractor head ano?
Oo. Kinuha sana ni attorney.
Ay, kami na lang. Marunong ako mag-trailer eh.
Ha?
Marunong naman ako.
O kaya nga. Ano?
Kahit di ka tubig yan, pwede yan eh.
Oo.
Hindi naman ano. Lupit lang pala.
Ano boss, magdagdag pa si attorney ng kan?
Equipment?
Equipment.
Ng
Ay, bako ba? Okay, kan.
bili daw siya dalawa eh.
Ha?
Bibili ng dalawa.
Dalawang equipment ha?
Sa kanya. Sa kanya lang nakapangalan.
Ha?
Sa kanya lang nakapangalan.
Si CMG, kakarga yan ha? Diri.
Ha?
Si CMG, di pa kakarga.
Di rin.
Wala lagi yan.
Ano kaya pa-clearingan ko muna dito para makatras ko na lang, ano?
Oo, pa-clearing anay. Oo, pay, pa-clearing anay. Para maka-atras kita. Dire boss. Dire boss oh. Apa katulad nung dati ba?
Oo.
Ini, ano.
Ay, pa-clearing na adto.
Ere ko lo.
Para makatras na lang, ano?
Pakalugi.
Patay siminto.
Takpan maglalagi ay.
Wala na, nabirgina na.
Kaskas na bakit ba eh?
Oh, nabirgina na, nabirginan.
Kaskas na.
Wala na, nabirgina na talaga. Abi ba ko imo ni unit?
Bago sa pa, ano, ako. Iba dua.
Ah.
Kanero. Kuan, maganda na rumok.
Ah?
City. Balik ko rin
Kana?
Dahil ito
Mga embargo ra ba ni attorney na?
Para
Mga sheriff niya?
sila, para ka na sa Manila ata.
Ah, boss, patubili sa nag-diesel, boss.
Kasi,
Tubili sa nag-diesel. Basig makuyapan unya.
<laughs> Kuya palang operator.
Ah?
Kuya palang operator.
Mabuhay pa na operator?
Oo, walang diesel. <laughs>
Ang diskarte nito para laging malakas. Kung yung umaga talaga, lalo na pag umulan paggabi, mag-drain ka. Huwag mong hayaan na hindi ka mag-drain. Yung separator green, ano yan, green flag yan, bawasan mo talagang kahit, ano, kahit ganyan lang kadaming ano, diesel, bawasan mo. Tingnan mo yung backhoe niyan. Sa minahan kami, pag hindi kami nag-drain, pag malaman ng foreman yan, puta mimo kami dyan.
Oo.
Kahit 24 hours pa yan nag-operate.
Oo, operator. Oo.
Pag ikaw sa sampa, mag-drain ka talaga.
Pagbilat.
<laughs> Bawal hindi ka mag-drain. Malakas ang backhoe doon. Kasi pag hindi ka nagdi-drain, maanuhan mo lang isang gabi, hindi ka nagdi-drain, wala na, maghahalo yung tubig. Ayaw ng engineer namin yan. Ay, pinakaya ng engineer. Okay man eh. Kaya ang problema, deheater man good.
Pwede heater na eh.
Deheater siya. Kato na lang 235 sa imo.
Okay.
Di sa amin dapat nag-operate ng mata ah. Isa nila di ka nag-operate.
Ha?
Isa nila ka nag-operate? Isa nila nag-operate gikan?
Sino?
Kaya yung operator ba?
Diyan sa tapos ka.
Ah, tapra.
Experience lang ata. Wala ano yan. Wala ano. Hindi siya sa operator, wala din sito. Ako operator ako, sa roller.
Wala.
Wala yan. Ano yung job? Ano yung hindi siya motor lang ata.
Ano lang to?
Kaya di makapasok sa mga malaking kumpanya.
Experience lang sa kanya, walang insito din. Pero ayos na yan, basta importante may galaw.
Ako yung ano, na 2020, nasa ano ko, sorry, sa Umunon, sa mining.
Oh.
Una ko sa ano, sa kumpanya yun. Yung Mount Sinai.
Oh.
Yung nakita mo doon, mga ano, gulbi, yung malalaki yung 1,000 mga.
Oh. Mga dagko kaya no.
Pero doon, nagdito doon, mga pa India, dito.
Insito.
Oo. Nakita ko dyan, mga truck, payloader, bako, dito. Yun lang, taon-taon na rin yun. <laughs>
Ako na ako yung mga certification na na. Gikan sa Pison, paingon sa last equipment. Sa Galyo bang ko sa una.
Oh, Caterpillar, Caterpillar.
Oh, Caterpillar. Bawal man dito na di ka ma
Kilala mo si ano, yung kapitay ko doon sa solar, si Tadeo, Rexon.
Tagal yun dati ano.
Saan asa man siya na-assign? Sa asa Cebu?
Cebu yan ngayon, Cebu ngayon.
Tubod ko. Surigao man ko nagalyo. Pero wala na, tanggal ang galyo Surigao. Wala na ito ah. Ay.
Ikot pa kayo boss.
Wala pa ni naka-power ano ba? Tama ta.
Sige, bye.
Tara. Tara mga ta. So yun na. Nabinyagan na mga idol. Ang bako. Binyagan na gid siya. Okay na dong? Okay na? Ah, boss, mga ta boss.
Ala.
Mga ta.
Sige, sige.
Uy.
Ano dito?
Ayaw ko kasi sikat naman nila ka.
Bay, sama mo tong engineer namin na
Ah, oo. Engineer gwapo.
Ah.
Ah. Matik na. Anak ni mo engineer?
Ah.
Okay, pareha ka mo ng kon.
Mas gwapa ko.
Ah. <laughs> Ay, mga chicks boy nga, tis delikado.
Ayaw, wala naka-vlog ito
Uy, ho!
Ay, naka-vlog.
dito. Ayaw ka.
Takbinabay, takbinabay.
Starring ka mo.
Ano ang
Ang na yun eh.
Uploaded mo. Ang buwa uli na dito at kuan.
Ano yung grounded para pumutol.
Pag vlog niya uli na dito ha, Maginoo, Poseidon, i-upload na dito.
May makabuhi. Ayaw kami dahil.
Ah?
<laughs>
Tarin. Kan matunit.
Ayaw.
Awi din rin dong. Basing mawa dong.
Grounded. Ayaw, kurasi ito na.
Ato na.
Tigaso kang binabayo na.
Kaon sa dito kaw? Kaon sa ba? Sige na.
Okay. Ala kasudan to ay ala.
Kaon sa dito kay na may isudan dito?
Ayos, oy. Wala lang wala. Wala, kailangan kita na wala. Wala ba rin?
No, grabe.
Pero
Tara na mga bay, atras tayo. Ay ay. Tayo pa pala.
Layo man. Yay.
Welcome to my vlog. Bye.
Shout out. <laughs> Kao na ka, kao na ka. Kao na ba?
Ano?
Kao na ka to? So yun. Ah. Yeah. Huh. Sakto ra gid ay, boss. Sakto lang talaga ako ang trailer no. Dito ang ulo. Pero wala na, huling biyahe na to, di ba? Simento.
Last na yan.
Last na yan.
Jimar, Jimar!
Pupunta man tayo dito.
Baka may equipment.
Pag-transfer ng mga equipment.
O, ano, masabi ko ay Sabungan, ay
Ano saan galing?
Dito, yung mga equipment dito, yung lalabas
mataro. No, wala.
Saan dalhin doon sa ano?
sa garahe.
Bakit yan?
Hindi ko alam kung yung isang ano, yung mga project pa naman sa attorney.
May project pa ulit?
So yan mga bay. Tapos na tayo. Ito na lang, no? Tapos na. At mamaya, dandahan na tayo papuntang pauwi ng ano, Manila. Ayan. Clear na clear na, ha? Okay na.
Budot! Di ka ginataan. Hoy! Di kahit. Din. Daw pa.
Ano? Ginat ano?
Gataan ba yun?
Ginat ano?
Oo. Yung ano, yung mga kamuti ito.
Aw, palit daw. Ay, mana. Pagkuha dito. O, kwarta. Ato ta.